Talaga bang refleksyon ng tunay na damdamin ng mga Pilipino ang survey na ito? O isa na naman ba itong kaso ng peking survey na ginagamit para hubugin ang isip ng taumbayan bago ang halalan sa Mayo twenty twenty-five? Ayon sa pinakahuling resulta ng Pulse Asia, bumagsak ng malaki ang approval at trust ratings ni Pangulong Bongbong Marcos. Bumaba ito sa dalawampu't limang porsyento. Samantalang si Pangalawang Pangulo Sara Duterte naman, umano'y tumaas ang approval rating, lalo na sa Mindanao, kung saan sinasabing isa lang ang porsyento ng hindi kontento sa kanya. Pero ang tanong ng marami, paano naging posible ito kung siya ay nasa ilalim ng impeachment, may mga kasong katiwalian, di umano'y sabwatan sa planong asasinasyon at maling paggamit ng confidential funds? Tingnan natin ang realidad. Halos hindi na nakikita sa publiko si Vice Presidente Duterte. Walang matibay na programa, halos walang aktibong pagganap sa tungkulin at tila wala ring konkretong ambag para sa mamamayang Pilipino. Ilang beses nang nagtangka ang kanyang mga taga-suporta na magpakilos ng rally sa EDSA, pero paulit-ulit silang nabigo, ni hindi man lang nakaabot sa ilang libong katao ang dumalo. Paano ito magiging basehan ng umano'y napakataas na kasikatan? Dagdag pa rito, sa pinakahuling senatorial surveys, dalawa o tatlo lang mula sa kanyang partido ang pasok sa top twelve. Kung tunay na malakas ang suporta sa kanya, bakit ganito ang resulta? Dito na nagsisimulang lumakas ang pagdududa. Marami na ang nagtatanong kung ang mga survey ba na ito ay tunay na sumasalamin sa realidad o ginagamit na instrumento ng impluwensiya at manipulasyon ng mga makapangyarihang grupo sa likod ng politika. Hindi na kataka-taka kung bakit tinatawag na ngayon ng ilan ang Pulse Asia bilang False Asia. At delikado ito kapag ginagamit ang survey hindi para sukatin ang damdamin ng taumbayan, kundi para manipulahin ito, nasisira ang demokrasya. Karapat-dapat tayong bigyan ng tapat at makatotohanang impormasyon, hindi estadistikang ginagamit bilang propaganda. Kaya muling tanungin natin, ang survey bang ito ay tunay na boses ng bayan? O isa itong ilusyon na sadyang binuo para baguhin ang ating pananaw at desisyon sa nalalapit na eleksyon sa Mayo? Pag-isipan natin ito. Kung sa tingin ninyo ay mahalaga ang ganitong usapan, huwag kalimutang i-like, i-share, magkomento, at mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Sama-sama nating tuklasin ang katotohanan.